Kayo po ba ay nagsasalamin na pero parang hindi pa rin malinaw ang paningin ninyo? Hindi po ba kayo nagtataka kung bakit hindi pa rin ninyo mabasa yung linya na 20/20? Eh bago lang yung salamin ninyo. Baka kayo po ay meron ng tinatawag na lazy eye o amblyopia. Yan po yung mga topic natin ngayon. Ito po ay merong tatlong bahagi. Yung una, pag-uusapan natin kung ano yung lazy eye at yung mga risk factors po nito. Ang pangalawa po, pag-uusapan natin kung saan nanggaling o bakit ba nagkakaroon ng amblyopia yung tao. At ang pangatlo naman po ay kung paano natin susolusyonan kung tayo ay merong amblyopia. Magandang araw po mga ka-eyeball, ako po si Doc Alan. Kung magustuhan ninyo yung ating topic, ay huwag niyong kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe kayo sa aming channel bilang pagsuporta po ninyo sa amin. Ano po ba yung tinatawag natin na amblyopia o lazy eye? Ito po yung kondisyon ng mata ng tao na kahit magsalamin tayo, kahit gaano kataas yung grado na ilagay sa mata natin, ay hindi tayo makakakita ng malinaw katulad ng normal na mata ng tao, pero wala namang obvious na pathological na kondisyon yung mata natin. Sino po yung mga posibleng magkaroon ng amblyopia? Una po, yung mga premature infants. Dahil po sa kakulangan sa buwan, maaring kulang din yung development ng kanilang mga mata. Mainam po na kapag kulang sa buwan ang bata, ipa-check up po natin ang kanilang mga mata para malaman natin kung merong problema sa kanilang mga paningin. Maaari po ninyo silang dalhin sa inyong mga pinagkakatiwalaang pediatric optometrist o pediatric ophthalmologist. Ikalawa po, yung mga bata na pinanganak pero kulang sa timbang. Madalas nakukulangan sa timbang ang bata kapag merong problema sa kalusugan ng kanyang ina. Minsan dahil ito sa mga iniinom na gamot, minsan naman dahil merong bisyo yung kanyang ina. Maaring maapektuhan yung kalusugan ng bata pati ang development ng kanyang mga mata. Ikatlo po, family history ng amblyopia. Minsan, nasa lahi ng mga tao yung hindi masyadong nagde-develop ng maganda yung mga mata nila. Kaya kapag ganon, dapat ipa-examine nyo kaagad yung mata ninyo o yung mata ng mga anak ninyo para makasigurado tayo na baka meron pa tayong magawa para masolusyonan natin yung amblyopia. Ikaapat po, family history ng malabo ang mata. May mga mapapansin tayong pamilya na lahat sila malalabo ang paningin. Lahat sila makakapal ang salamin. Tanungin nyo sila, pati yung mga bata, malabo din yung mata. Pero minsan, hindi kaagad nabibigyan ng atensyon yung mga bata. Kasi may mga magulang na iniisip nila, masyado pang bata yung kanilang mga anak para lumabo yung mata. Hindi po yun totoo. Ang pagkalabo po ng paningin ng tao ay wala pong pinipiling edad.
Lalo na kung nasa pamilya ninyo ang malabo yung paningin, maari pong mamana ng anak ninyo yung pagkalabo ng paningin ninyo. Kaya dapat kapag malabo yung mata ng mga tao sa pamilya ninyo, subukan po kaagad ninyong ipacheck up ang inyong anak para malaman kung namana nga nito yung kalabuan ng paningin ng pamilya po ninyo. Paano po ba nagkakaroon ng amblyopia ang tao? Una po dito, yung tinatawag natin na uncorrected error of refraction. Ibig po sabihin, malabo po yung mga mata nila. Meron itong grado, hindi sila nakakakita ng malinaw. Pero hindi po sila nagsalamin. Yun po yung dahilan para hindi ma-stimulate ng liwanag ng maayos yung kanilang mga mata. Na ito po ay nagli-lead sa poor development, kaya nagde-develop siya ng amblyopia. Kaya kahit lagyan natin ng salamin, kahit gaano kataas na grado ng salamin ang ilagay natin, hindi siya lumilinaw ng katulad ng normal na mata ng tao. Ikalawa po, maaring nakalihis yung isa niyang mata. Pwedeng palabas, pwedeng paloob. Kasi po, kapag hindi diretso yung mata po natin, nakukulangan siya ng visual stimulation. Ang mas na-stimulate ng liwanag sa mata natin ay yung mata natin na nakadiretso o yung may mas malinaw na paningin. Ikatlo po, maaring ito ay dahil sa developmental problems. Tulad nung nabanggit po natin kanina, maaring yung bata ay kulang po sa buwan o kaya kulang po siya sa timbang. Ito po ay maaring makapagdulot ng hindi magandang development sa kanilang katawan. Kasama din po dito na baka ito po ay nasa lahi na nila. Kaya kung sakali man po nasa lahi ninyo yung merong ganitong klase ng problema, ay magandang ipa-check up nyo po kaagad yung bata o yung anak ninyo para kung sakali man may problema, eh maaga natin masusolusyonan at hindi na ninyo magiging problema sa hinaharap. Ano po ba yung mga senyales o sintomas na posibleng may amblyopia yung inyong mga anak? Una po dito ay siya ay nag-squint. Ito po yung nililiit yung mata po natin para makakita tayo ng mas malinaw. Kasi kapag nililiit yung mata, hindi nagre-refract yung light, medyo diretso yung pasok ng liwanag. Kaya makakita sila ng medyo malinaw. Kapag ganun po, malaki po yung tsansa na malabo yung mata ng bata. Kasi yung mga taong may amblyopia, may panlalabo talaga sila ng paningin. Kung sakali man po na ganito ay naobserbahan ninyo sa inyong mga anak, ipa-check up po ninyo siya kaagad. Kasi malamang sa malamang, malabo yung paningin niya. Ikalawa po, pinipikit yung isang mata pag mayroon siyang tinitignan. Bakit niya pinipikit? Kasi po, piniprefer niya yung mata na may malinaw na paningin. Kasi yung isang pinipikit niya na mata ay maaring malabo. O kaya, maaring pinipikit niya yung malinaw na mata kasi gusto niyang subukan yung mata niya na malabo.
Minsan po, pinipikit niya yung isang mata. Hindi dahil sa meron siyang kinikindatan. Okay? Kasi hindi nagkakasundo yung dalawa niyang mata. Maaaring yung isa niyang mata ay malabo, yung isa niyang mata ay malinaw, nahihirapan yung utak niya na pag-isahin yung image na nakikita ng dalawa niyang mga mata. Ikatlo po, tinitilt po nila ang kanilang mga ulo. Maaaring ang tilting nila ay tagilid, pag ganyan, pag ganon, o meron ding mga pag ganyan. Kasi po, merong anggulo para makakita sila ng malinaw. Kadalasan po ito sa mga tao na merong tinatawag na astigmatism kasi hindi bilog na bilog yung kanilang mga cornea. Nagko-compensate sila sa pamamagitan ng pag-tilt para makakita sila ng mas malinaw. Kapag napansin po ninyo yung mga ganitong sintomas sa inyong mga anak, ay agad po ninyo silang dalhin sa inyong pinagkakatiwalaang optometrist para ma-examine po kaagad yung mga mata nila. Sa susunod po na video ay pag-uusapan natin kung ano ang iba't ibang klase ng amblyopia. Malalaman po natin dito yung mga iba't ibang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng ganito. Sana po may natutunan kayo sa ginawa nating video. Huwag po ninyong kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe po dito sa aming channel para lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po.